Blangko pa rin ang Caloocan Police sa pagkakilanlan ng gunman na pumatay sa isang negosyante na nagmamay-ari ng security agency sa North Caloocan. Ayon kay Police Colonel Ruben Lacuesta, patuloy ay sinasagawang malalimang investigasyon sa tulong ng mga kuha ng C C T V camera sa pinangyarihan ng krimen at dinaanan ng suspek upang mabilis matukoy ang gunman. Sinabi ng opisyal na dalawang beses pinaputukan ng nagpanggap na aplikante ang uh, may-ari ng security agency. Sa mismong tanggapan nito, may kinamatay ng biktima na si Jeffrey Talisayan Agusti, forty-two years old, may-ari ng security agency sa Barangay one seventy-two sa Caloocan. Matandang alas nuwebe trenta ng umaga nang maganap ang pamamaril sa King Guard Sentinel Security Agency na matatagpuan sa Ipil Avenue sa Prinville four Subdivision sa Barangay one seventy-two. Base sa pahayag ng witness na operation manager ng kumpanya, nasa loob sila ng nabanggit na security agency nang dumating ang isang lalaki na nagkunwaring mag-a-apply na sa kumpanya. Nang makita umano ang target ay agad itong pinagbabaril. Inaalam din ngayon ng pulisya kung may kaugnayan sa kanyang negosyo ang naturang pamamaril. Para sa M B C T V Network News, ako si Edwin Duque. Sama-sama tayo, Pilipino.